Romantiko Kumusta po kayong lahat Mga giliw naming tagapakinig Inaanyayahan ko po kayong pakinggan Ang pagsasadula Ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig Na padala ng ating mga tagasubaybay At bibigyan buhay Ng inyong mga paboritong bituin sa radyo Mga kasaysayan na Nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong sugi at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan sa loob ng kalahating oras, dito sa ating tulang. Mr. Romantico sa Pilipinas. MBC. Manila Broadcasting Company. DZRH, DZRH member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oktubre 6, 1953, unang sumahim papawid dito sa DZRH. Naggamit na ng di mabilang nagawad karangalan at ng Oktubre taong 2002, ipinagkaloob naman ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tia Deli. At ngayon, nasa ikalimamput isang taon na ng pagsasahim papawid, buong karangalan at pagmamalaking iniahandog ng Manila Broadcasting Company ang... Kasi sa mga liham. Caeth i'r deri. I tŵn i'r deri. usta mga ginigiliw kong tagapakinig, narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Matausta layo ni magdulot na ikagagaan kung di mang tuloy ang ikapapawi ng